Kunti lang na lang mo po.
Nung una, nung pinaano ko, ang sakit.
Ay, piano mo siya.
Dampin lang na ganun.
Ang sakit nun.
Okay.
Yung laman nun na ano, yung pilay na laman na na. Sobrang sakit na yon.
Ayan oh. Wala na pa. Eh, walang pamilya si Master dito, te, di ba?
Wala, nasa Pasig at saka probinsya.
Ay, Pasig. Sino yung sa Pasig?
Kuya niya, kapatid niya.
Ah, di nandun siya ngayon.
Nasa Masbate na.